Na.
Hindi dumalo si Pastor Apollo Quiboloy sa ikatlong pagdinig ng Kamara sa S M N I sa kabila ng imbitasyong ipinadala ng House Legislative Franchises Committee. Sa isang sulat na binasa sa pagdinig, dumistansya si Quiboloy sa network kung saan lumalabas ang kanyang mga programa.
I have not been an officer of Swara Sug Media Corporation from the time of the enactment of Republic Act one four four two up to the present. Hence, I must respectfully send my regrets.
Ayon sa abogado ng S M N I, twenty twenty-one o twenty twenty-two nang ibinigay ni Quiboloy ang kanyang one point five percent share sa Swara Sug Media Corporation sa Jesus Christ Workers Members Cooperative. Ang Swara Sug o S M N I ang ginawaran ng prangkisa sa ilalim ng Republic Act one one four two two noong twenty eighteen. Wala na raw anumang kaugnayan ngayon si Quiboloy sa kumpanya. Pero ayon sa mga mambabatas, maituturing na ultimate beneficial owner ng S M N I si Quiboloy kahit noong nakaraang taon. Ito'y dahil formal lang na naitalaga bilang bagong executive pastor ng Kingdom of Jesus Christ si Marlon Acobo noong December nineteen, twenty twenty-two. Base sa mga dokumentong isinumite sa Securities and Exchange Commission, ang executive pastor ng Kingdom of Jesus Christ ang may pinakamalaking share sa Swara Sug.
Parang mini-mislead yata tayo ng sulat na to. Kasi even after the enactment of the franchise agreement, siya pa rin po ay uh, officer ng, uh, ng corporation.
Napansin din ng mga mambabatas na magkaiba ang ilang impormasyong nakalagay sa mga dokumentong isinumite ng Swara Sug sa Kongreso at S E C ukol sa corporate structure nito.
Ito pong submission ng G I S to Congress, which has the beneficial ownership declaration, ito pong binasa ko, ito po ay wala po dun sa submission sa S E C.
Iba yung sinabi niyo sa S E C. Iba ang sinabi niyo sa committee. Ano po totoo doon?
Yung totoo po, yung sa S E C po.
So, fake ho yun na dito.
Ah, hindi man fake po. Maybe nagkamali yung nag-file.
Dahil dito, nadagdagan pa ng rason ang mga mambabatas para himukin ang National Telecommunications Commission na suspindihin ang operasyon ng S M N I. Ang committee report sa naturang resolusyon, aprobado na ng komite.
We are simply really urging N T C na mukhang nagkakalokohan dito kasi may mga fraudulent aspects dito. Suspindihin niyo muna habang tinitingnan natin <laughs> lahat po.
Bago ang pagdinig, sinabi ni Tambunting na pinangalanan na ng S M N I host na si Jeffrey Celiz ang taong nagbigay sa kanya ng impormasyon hinggil sa umano'y mahigit isang bilyong pisong travel fund ni Speaker Martin Romualdez.
There is a source.
Okay, and I will have to, I will have to discuss this, of course, with uh, the committee and the uh, Speaker and the Senate President.
Ipinagpaliban ng komite ang desisyon kung pakakawalan si Celiz dahil sa petisyong inihain ng kanyang asawa sa Korte Suprema na kumukwestiyon sa kanyang pagkakakulong sa Kamara. Kasamang naghain ng petisyon ang asawa ng S M N I host na si Lorraine Badoy, pero tanging si Celiz lang ang humiling sa komite na mapalaya. Xianne Arcangel, C N N Philippines.